So yan mga igan, at isasaksak na natin. Okay na itong electric fan na ating gini-repair. So yan, isisiro natin. Hindi nito yung number one.
Ano?
one, two,
Kaya Sarge, mamisada pa daw. Oh.
three. So
Hey, it's D J. What that? It's number one.
yan, isang pinagpalang araw pong muli. Meron naman po tayong isang uh, i-repair na isang stand fan na, na ito po ay wala na namang power. So i-tester natin para ating malaman na yan, walang gana. Hindi po siya gumagana talaga sa tester. So yun po, at ating uh, bubuksan na ito para ating malaman kung anong problema na naman ito. So yan po, ang dumi. Atin munang lilinisin. At yung po palang pinakang dahon nito ay lima. Hindi ba tulad ng iba, tatluhan lang. So yan, linisin muna natin to. And then pagkatapos nito, check natin yung makina. So yan, at ating testerin dito sa kanyang switch. Ito po yung pinakang common niya, kulay gray. Sa direkta po yan sa motor, diretso. So testerin natin. So yan, wala po. Hindi siya gumagana. Walang continuity na naman. So yan. Ang prospect na naman ito ay thermal fuse na naman muli. So gagawin natin dito ay ating uh, muli, jumper natin. Kumbaga itong uh, isang linyang ito, didirekta natin muli dito sa capacitor. Dito. Kung uh, magkamali tayo ng ikot, ililipat lang natin dito sa isa. Kung alin man dyan sa red and white na yan. So ito po pala, kulay gray na ito, na diretso doon sa mga makina, ay ikakat na natin to, hindi na nito gagamitin. Puputulin na natin yan. Ibablanko na natin. Kumbaga yung isang linya, dito na natin irerekta. Dito sa kulay white. Kasi mali po yung ikot kanina. Pakaliwang ganun, dapat pakanan ganun. So yan, bago natin isaksak, atin munang i-tester. So yan, gumagana na po siya. Yan, number two. Yan yung number three. So yan, ibig sabihin, okay na to. Basta pumalo po sa ating tester. So yan, at ating uh, i-try na isaksak. So yan po, nakasaksak na. Yan po yung number one, number two, and then number three. So yan, okay na po yan. At lalagay na natin dun sa kanyang uh, uh, chassis o i-assemble na natin maya maya. So ang gagawin natin dito, i-jumper na lang natin dito dito. So mali ang ikot, ililipat na lang natin dito sa kulay white. Kasi mali yung ikot niya papakaliwa, eh, dapat pakanan. So yan, i-jumper na lang natin at okay naman yan. At okay naman pati itong bosek at shifting, walang problema. So yan, at i-assemble na natin.
So ayan mga igan, at isasaksak na natin. Okay na itong electric fan na ating gini-repair. So yan, uh,
Dudut-dut. Sira po na yan makina. Wala na hulog.
switch natin.
Dito yan, Paul. Puro kanya dito nahulog.
Gagi, ang daya yata niyan. Sasak.
Ayun.
So yan, isi-zero natin. Hindi nito yung number one.
Ano?
one, two,
Kaya Sarge, mamisada pa daw, oh.
three. So, good day po muli mga igan. Meron po tayong i-repair na isang sinaunang stand fan o standard po ang tatak niyan. Yan. Ang sukat po na ng ating ipapalit pala dito na shifting ay ano siya, ten millimeters. Sinukat na po natin itong laki nito. So papalitan natin ang bushing saka shifting. Kasi po ang shifting nito ay sira na. Yan o. Yung makina naman po ay okay na okay pa at makapal po pati siya. Yung sinaunang standard. So yan po, at atin ang palitan ng bushing at shifting. Kasi ito lang po ang problema niyan. Itong bushing at shifting na ito. So yan, let's go. So ayan po, napalitan na natin ang bushing at shifting. Ayan. Bali, uh, assemble na lang po natin. At okay na po yan. So ito na po siya. Napalitan na natin. So dagdagan na lang natin ng spacer. Yan o. At meron pa naman tayong natira. So yan mga igan, at tapos na nating palitan ng bushing at shifting. So yasaksak naman natin para ating malaman ito gumagana na. So yan po yung number one. And then ito po yung number two. And then ito po yung number three. So yan, umikot na siya. Yung natanggal na yung ano niya, yung palatandaan natin. So hindi lang siya nagsiswing kasi may sira pa nung yung gearbox dun sa, ay yung gear dun sa pag-swing niya. Kasi maliit po ang ano nito, yung gear. Kaya wala tayong mahanap. At malaki po pati ang bushing at shifting niya, no. Standard po siya. Yung sinauna na standard na stand fan. So yun lamang po, hanggang dito na lang ang ating video sa ating muli na nirepair na standard. So yan. Uh, please subscribe, like and share na rin po itong ating video na ating uh, pinalitan na bushing at shifting na sinaunang standard. At paki-like at paki-pindot na rin po ang notification bell para lagi kayong update sa mga video pa na aking i-upload. Lamang po at maraming salamat. God bless you all.